So, ngayon guys ay papunta na naman po kami ng Capas Tarlac at i-receive lang po namin yung mga order namin ng mga higaan guys. At ito, inabot po kami ng malakas na ulan. Anong masasabi mo?
Guys, nababasa ako.
Nababasa ka na?
So, ayan guys, at nakarating na rin po kami sa wakas at tuloy-tuloy pa rin po ang paggawa po dito. At ito po ang bago ngayon dito, tapos na po ang hagdanan.
Kailan ba talaga ito matatapos? Yan, okay na ho. Kaya lang yung hawakan. Baka naman malaglag naman yung mga bata rito. Di ba may hawakan dito? Ayan.
Inabot na po kami ng break time at ito tulog na po yung mga trabahador, mga mag-alauna na po guys kami nakarating.
Ba't wala pang bowl?
Wala pa akong maiihian.
Ayan. Dito, dito, dito. Walang tao. Umihi ka dyan, oh. Dali, sarado muna natin. Yan. Diyan, upo ka na dyan.
Ay, sara na.
Sara ko. <laughs> Yan. Asan ho yung mga bowl dito?
Ma'am, wala pa po. In-order pa lang po. Dumating pa lang.
Diyos ko. Ito na pala yung ano. Ba't parang ang gaspang, oh?
Opo, ma'am. Magaspang po yung pagkapinis nila. Pati yung mga upuan.
Ay.
Di ba diniliver lang po yan?
Ayan, magaspang yung ano, magaspang yung lamesa. Hindi maganda yung anong tawag doon? Pagkakaliha?
Pagka-finish.
Oo.
Liya. Liya, yan.
Oh. Ano ho kayo rito? <laughs> Ito, bida na si Kuya eh. <laughs> Diyos ko po, sana hindi ako madulas.
Hindi po madulas siya, ma'am.
Yan.
Maganda na siya, ma'am.
Oh. Ang tanong, kung kailan talaga matatapos?
Lapit na, ma'am.
Inabutan na ho sila ng ulan sa pagsisimento po sa mga gilid guys. Sa tingin ko guys, nakafocus po sila dito sa pagpapalitada at saka pagsisemento po sa mga paligid po ng bahay.
Yung kuryente, kailangan malaman namin kung
Andiyan po yung foreman namin, ma'am.
nasaan si Foreman.
Foreman!
So,
Gigisingin po natin, tulog po kasi.
nakakatakot naman to. Nak, dahan-dahan ha. Oo.
Parang hagdan lang sa bahay.
Hey, yung hinawakan ko, oh, ang galaw.
Hindi ma'am, tatanggalin po.
Ito ba si Foreman?
Hindi po, yun po yung nakahiga.
Yan po yung kanang kamay ni Foreman.
Oh, nasaan yung kaliwang kamay?
Ano, yung ano, nay, may singkol, ayan.
<laughs>
Foreman.
May singkol, ayan.
Asan si Albert?
Sa kabilang mga po. Malaka, yung si Porman Balugbog.
Ito si Foreman Baliktad.
Hoy. <laughs> Oh, hindi pa mag-ingat ka, baka madulas ka dyan. Ako po, Diyos ko po. Oo.
So, ano bang ginagawa mo dyan?
Anong ginagawa mo? <laughs> Ayan, oh.
Yan, Foreman po. Four kubit.
Nasaan si David?
Bumaba na po. Foreman David! Halika, igay kami sa tingin, Foreman King, ano.
Uy, ang lamig naman dito. Ay. Oh, ang lamig, di ba?
Wow! Oh, may higaan. Akyat na ako. Try kong umakyat. Kaso lang mahirap. Hello! Hello, Ma.
Kailangan ulitin itong mga higaan, ang gaspang.
Alin, ma'am?
Ang gaspang ng hindi nalihan ng maayos, ano?
Alin po yung...
Mga higaan.
Ayoko yung mga nag-deliver, di po ano.
Oo nga eh.
Minadali po nila.
Mm-hmm. Bakit parang hindi pantay ito? Oo.
Ay, hindi pantay, Nay.
Ha? Ito oh.
Baba.
Wala pa pong ground yan, ma'am.
Oo nga, pero kahit walang grout, ba't parang mas mataas dito?
Mga nagbaba.
Baba.
Nabasa ako sa tubig.
Wala po sa'yo puso.
Kailangan.
Yan. Oh my goodness!
Bakit?
Ang lakas ng ano, talsik ng ulan. Ayan, may ano na oh. May lababo na rito.
Lababo na sa likod?
Eh, siyempre, ito ang tatamnan ko ngayon ng ano, kamote. <laughs> Oo. Tatamnan ko dito, Mang Toto. Talong. Anak ko, malalaki na yung mga talong ko doon. Pwede nang itanim. Yan.
Bago makapasok ka na.
Ito po yung daanan po ng tubig sa Alulod, guys. Hindi pa nailalagay yung downspout na tinatawag, yung bilog na yan. Medyo malakas ho ang ulan dito sa may Tarlac. Nataon pa po na i-deliver yung mga foam po namin. Ayan. Diyan po ako magtatanim, guys. Yung kulay orange na yan, hindi ko alam kung ano yan. Oh, yung may takip na yan. Ayan. Ito po, sisimentuhan nila ngayon. Ito po yung pinakamanhole po na daanan po ng tubig papunta sa labasan, guys. May mga nangangangkong din dito, guys, oh. Mga trabahador din ho siguro dito, itong mga to. Diyos ko. Nananalbos din sila. <laughs>
Kamote din yan?
Kangkong. Ay, kamote.
Kangkong.
Oo. Nangamote rin sila.
Maganda yung libre.
Libre ang gulay dito. Masipag ka lang mag-ikot-ikot. Kaya lang medyo itong itsura ng mga tao na to, nakakatakot din. <laughs> Parang nangangalakal din itong mga ito. Ayan, ayan po. Mga magiging kapitbahay po namin dito, kaya medyo hindi naman din ho nakakatakot. Kailangan lang ho, guys, eh, lakas ng loob. Tapos dito sa may ano na to, meron din dito dalawa. Pang-apat kami. Tapos doon sa may unahan naman, meron din isa. Ayan. Pero mas marami nang nakatira sa phase 1. Ganito po ang view ng laundry area sa itaas, guys. Naani na rin po yung hinog na palay nung pumunta po kami rito, yung huling punta namin. At dyan sa tubig na yan, yan po siguro ang pinanggagalingan ng patubig po nila.
Ang lakas po ng ulan ngayon dito, guys.
Umaagos na tubig na yun, guys. Siguro may butas dito. Merong tubo. Yan, dyan galing, oh. Yan, dyan galing. Papunta dyan. Ayan, yung sa may gawing itaas, guys, sa may terrace, ano yan, sliding.
So, hanggang dito na lamang, guys, at sana ay nagustuhan po ninyo ang aking ibinahagi sa inyo. Kung nagustuhan po ninyo, pa-subscribe naman po. Bye, guys!